Tila hindi pa rin nakakamove on ang aktor na si Daniel Padilla sa kanyang ex-girlfriend na si Kathryn Bernardo dahil sa pagbabahagi ng isang birthday greeting sa kanyang social media account. Usap-usapan ngayon sa ilang mga social media platform ang ibinahaging Instagram stories ni Daniel Padilla nitong pagsapit ng twelve midnight ng March twenty-six, twenty twenty-four. Nagbahagi ng isang graphic image si Daniel Padilla na kung titingnan namang mabuti ay parang inuukit nito ang mukha ni Kathryn Bernardo. Nakasulat naman sa Japanese ang dedication at pagbati ni Daniel Padilla para rito na "Happy Birthday to you." Marami ang naghinala na sa ganitong paraan binati ni Daniel Padilla si Kathryn Bernardo na dati niyang kasintahan dahil nawala na siya ng karapatang batiin ito ng hayagan mula nang maghiwalay silang dalawa. Samantala, marami naman sa kanilang mga tagahanga ang kinilig sa gestures ni Daniel Padilla dahil kahit na naghiwalay na sila ay hindi pa rin kinakalimutan ni Daniel Padilla si Kathryn Bernardo. Hindi naman lingid sa kaalaman ng lahat na ito ang kauna-unahang pagkakataon na magsi-celebrate si Kathryn Bernardo ng birthday na hiwalay na sila ni Daniel Padilla. Samantala, may mga fans naman na pinayuhan na lamang si Daniel Padilla na mag-move on na lamang at itigil na ang pagpapapansin kay Kathryn Bernardo sa kaarawan nito dahil tila limot naman na siya ng aktres. Nitong March twenty-six, twenty twenty-four, ipinagdiriwang ni Kathryn Bernardo ang kanyang ikadalawamputwalo na kaarawan. Kasabay nito ibinahagi rin ni Kathryn Bernardo ang kanyang panibagong milestone bilang kauna-unahang Pilipina na naging ambassador ng isang French luxury brand ng pabango. Sa kanyang Instagram post, ibinahagi ni Kathryn Bernardo na isa na siyang brand ambassadress ng luxury brand na Lancome, kung saan ibinahagi niya ang makahulugan at empowering caption, "Don't let anyone tell you that you're not allowed to redefine who you are. Everyone's a work in progress. Here's to you, because you can be your own idol." Ano ang say niyo sa balitang ito?